Yan o, kabuti. Yan o. Yan o. Ano po mga ka-farm, tayo po maghahanap ng kabuti. Ito po yung kabuti ha. Alam ko po ang kabuti yan. Baka po meron dito siguro. Yan. Oo, kabutihan po dito. Yan o. Ayan nga, oh, meron nga. Ayan o. Ayan o. Yan. Kabutihan to, oh. Yan. Bali. Yan o. Oh. Yan po, kabuti. Bali, meron po tayong apat. Kabuti. Yan o, kukunin po natin. Yan o, kabuti. Meron tayong apat na kabuti. Yan o. May santik. May hantik. Yun o. Yun o. Kabuting mamunso. Ah, meron pa. Eh, meron din ho ditong mamarangan. Eh, hindi ko lang ho matukoy kung meron na. Siguro. Maintindihan na.